Ganitong simpleng luto naman ang ginawa natin dito sa isdang hasa-hasa. Grabe, napakasimple lang ito guys, pero grabe naman sa sobrang sarap. Ay talaga naman mapaparami ka na naman ng kain kapag ganito ang ulam. Pero bago nga natin sisimulan ang pagluluto, nakapaghanda na nga rin pala tayo dito ng mga rekados na gagamitin natin tulad nitong sibuyas, bawang at luya. Naggayat na nga rin pala tayo dito ng sibuyas at nagpitpit na nga rin pala tayo dito ng bawang. Bale hinati ko nga lang din pala itong luya dahil kalahati nga lang din pala yung gagamitin ko. Ginayat ko nga lang din pala ito ng pa-slice, pero kung gusto nyo ng ibang gayat ay okay lang din naman, pero bahala na kayo. At etong green bell pepper naman ay tatanggalan nga lang din pala natin ito ng mga buto. Hindi naman kasi pwedeng isama ito sa pagluto, baka mamaya itumubo pa sa tiyan natin. Pagkatapos gagayatin ko nga lang din pala ito ng pa-slice. Inuna ko na nga rin pala asikasuhin yung mga pangrekados natin dahil nakababad pa yung frozen na isda natin. Pagkalipas nga rin pala ng mga ilang minuto at eto na nga rin pala tatanggalan ko na ng mga bituka. Hindi nga rin pala fresh itong nabili nating isda dahil naka-frozen. At kung mapapansin nyo nga, hindi na talaga sariwa yung hasang niya. Hiniwaan ko nga rin pala ito banda sa tiyan niya para mahugasan ko talaga ng mabuti at matanggal talaga yung mga natitira pang mga bituka niya. At pagkatapos ko nga malinisan ay nilagyan ko na nga rin pala ito ng asin. Nilamas-lamas ko nga lang din pala ito ng mabuti para kumapit talaga yung asin dyan sa katawan ng isda. At ngayon nga ay magsasalang na nga rin pala tayo dito ng kawali. Habang nagpapainit nga din pala tayo dito ng mantika ay inasikaso ko na nga rin pala itong isang pirasong lemon para gayatin. Pipigain nga lang din pala natin ito hanggang sa lumabas yung sariling katas niya. Tatanggalin nga lang din pala natin dyan yung mga buto dahil hindi natin yan isasama sa pagluto. Hindi ko nga rin pala napansin kumukulo na nga din pala itong mantika natin, kaya nagsalang na nga rin pala ako dito ng isda. Hindi naman masyado marami yung isda natin kaya inilagay ko na lahat. At para saan nga ba itong butter na gagamitin natin? Para malaman mo kung saan natin ito gagamitin, wag na wag mong i-forward itong video natin at tapusin mo ito hanggang sa dulo. Binaliktad ko na nga rin pala itong isda dahil luto na yung kabila niya. Dahil luto na nga rin pala itong prito nating isda, ano pa bang gagawin natin? Eh di, hahanguin na natin ito. Prito pa nga lang din pala itong ginawa natin at gagawa pa tayo dito ng sauce para sa isda. Syempre pasasarapin natin yung lulutuin natin kaya naglagay na nga rin pala ako dito ng butter at magigisa na tayo dito ng sibuyas. Mekos-mekos nga lang din pala natin ito hanggang sa maging golden brown at hanggang sa lumabas yung aroma niya. At eto nga rin pala ang magpapasarap sa simpleng luto natin ngayong araw. Pwede nga rin pala dito ang tomato sauce dahil ketchup ang meron tayo kaya yan na ang inilagay ko. Tansya-tansya nga lang din pala ang paglagay natin dito guys. Tapos maglalagay nga rin pala tayo dito ng konting toyo. Pagkatapos maglalagay nga din pala tayo dito ng malinis na tubig pero yung konti lang. At itong katas ng lemon naman ay ibubuhos na natin dito. Para mas mabango maglalagay pa tayo dito ng pamintang powder. At para maging balanse ay maglalagay pa tayo dito ng konting asukal. Sa dami ng mga pampalasa na inilagay natin dito, ewan ko lang kung di pa siya maging masarap neto. Pagkatapos papakuluin nga lang din pala natin ito ng mga isang beses. Inilagay ko na nga rin pala ito mga prito nating isda. At syempre para maging maganda sa paningin nyo, ilalagay na rin natin dito yung green bell pepper. Grabe itsura pa lang itong niluto natin, ewan ko lang kung di ka pa magutom neto. Kaya naman dali-dali na nga rin pala ako nagsandok dito ng bahaw na kanin.
Tapos kinuha ko na nga rin pala itong isang pirasong isda. Kaya naman tara guys, kung di pa kayo kumakain, pwede nyo akong sabayan dito. O di kaya isusubo ko na lang yung unang subo ko para sa inyo. Unang subo. First bite. Grabe, sobrang sarap. Comment nga rin pala kayo guys kung ano ba ang tawag dito sa niluto natin. Grabe, napakasimple nga lang din pala itong niluto natin pero parang mapapataob ko ata itong isang kaldero. Pero ayos lang yan, ang importante ay busog. So ayun guys, hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Pero bago yan, tapusin nyo nga rin pala itong video natin. Pa-comment na nga rin pala kung nagustuhan nyo at kung nag-enjoy kayo at kung taga saan kayo. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye bye!